Magandang araw, Ka-Fiesta! Naghahanap ka ba ng perfect investments para sa iyo at sa iyong pamilya? High quality units na kayang-kaya ng bulsa? Tapos na ang pag-aantay. Located ito sa Barangay Sacatihan, Aningway, Subic, Zambales. Tara, samahan niyo ako. So welcome to Fiesta Communities Prime Subic. My name is Harvey Florentino from M V Line Realty at ngayon nandito tayo sa unit na Saya Terraces three B R. Ang Saya Terraces three B R ay isang duplex unit na mayroong seventy square meters lot area, sixty-five square meters floor area, three bedrooms, one bathroom, and a carport for provision. So sa bandang kaliwa ko, makikita nyo ang harap ng inyong bahay kung saan merong malaking espasyo na garden na perfect para sa plantito at plantita kagaya mo. Sa aking kanan naman ay ang carport for provision na kasya ang iyong sedan, Vios o anuman yan. So tara, dito naman tayo sa loob. At syempre, mag-umpisa tayo sa puso ng tahanan, ang ating living area, kung saan makikita nyo napakalawak, kasya ang isang L-shaped sofa, table, and here you can also put mini table for school and office purposes. At di lang yan, kasi dito pwede ka pang maglagay ng console table, half body na mirror, or you can put an alternate for televisions for entertainment. And here, ating storage, kasya ang vacuum cleaners or other cleaning materials. Also, di kompleto ang tahanan kapag wala ang ating dining area. So sa ating dining area, sobrang laki ng space. Kasya ang anim hanggang walo na seaters na dining set. And dito sa likod ko is malalaking furnitures where you can put the things na makakapagpa-relax sa'yo. At kine-question mo ba ang sarili mo dahil dining area to at walang refrigerator? Tara, dito nakalagay yan. So ito ang ating dirty kitchen. Andiyan yung ref mo. Your countertop with built-in cabinets. Also sa taas, pwede ka rin maglagay ng hanging cabinets for karagdagang storage. Your stove for cooking, and also laundry. At ang kagandahan pa dito is pwede mong i-extend ang inyong dirty kitchen or laundry dito sa labas dahil sayong sayo ito. At bago tayo pumunta sa taas, gusto ko lang ipakita sa inyo ang napakaganda nating bathroom. Yan, kung saan napakalawak niya at sobrang convenient niya kasi malapit siya kapag galing ka sa baba or galing ka sa taas. Dito naman tayo sa taas. So, habang dito sa taas, metal railings, At dahil high ceiling siya, pwede ka rin maglagay ng chandelier. Dito naman tayo sa ating mga rooms. Sa ating bedroom number one, pwede ka maglagay ng single bed. Dito naman, pwede ka maglagay ng mini table, and also sa taas is hanging cabinet for style and design. Dito sa ating bedroom number two, for your table, also built-in cabinet, and a bed, single bed up to double size bed. And sa ating master's bedroom, makikita na naman kung gaano siya kalawak for um, malalaking windows. Then sa kama, queen size up to king size bed. Dito naman, makikita natin ang ating table. Pwede ka maglagay ng mini table, also mirror, then cabinets for closets. Thank you for joining me in this vlog. If you can see yourself living in this beautiful Saya Terraces or have any questions, feel free to reach out and I will be happy to help you to your next step. Again, this is Harvey Florentino, your trusted property specialist here at M V Line Realty.